Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Nandito ako ngayon sa labas. Kakagising ko lang naka. Meron ako sa inyo ipapakita. Meron akong ipapakita sa inyo. Nakakatuwa na to. Teka lang ha. Exit ko lang. Hindi pa ako nakapag-beauty rest. Ito oh, tingnan nyo ang sili. Ang daming bunga. Ito ang sanga na to. Ang dami niyang bunga. Oh. Siling labuyo ito. Tapos katabi niya lang ang mga sigarilyas kong tanim. Ang daming bunga, ang daming bulaklak. Ayan siya. Oh, namumunga doon. Diba? Nakakatuwa. Tapos yun ang talong. Ito pati, ang dami. Tapos tingnan natin ang siling bell pepper. Ang laki na. Nakakatuwa na. Tapos yung isa. First time ko makapagpabunga nito. Sana ay dumami pa siya kasi namumulaklak pa at namumunga-munga pa siya. Ayan. Ganda ng flower. Tingnan nyo, nakakatuwa. Dito ako namangha sa kanya. Sa isang sanga na to, ang dami niya. Nakakatuwa. Ayan pa. Ayan pa, namumulaklak pa rin ang ano. At saka ito, oh, dito, oh. Oh, ayun, may nakatago pa. Ayun, sa taas. Oh. Daming bulaklak. Nung nakaraang taon ko pa to tanim. Ay, tawag niyan. Oo nga po, noong tawag nito. Nung 2023 pa ako nagtanim nito. Tapos, ngayon lang siya na namunga February. February, o tingnan nyo. May maaani na naman ulit ako. Ayan yung mga bulaklak. Bunga na yan. Ayan. Ayan, nakakatuwa. Ang dami niyang bulaklak. Dito lang to sa harapan ng aming bahay. Ito ang bahay ko. Oh, yan, yan. Tapos dito lang ako nagtatanim. Oh. Tapos yung talong ko, meron pa doong bunga, nakatago. Ito, matanda na to, sili. May bago na naman ako. Ay, siling labuyo rin. O, pataas ang kanyang bunga. Siling labuyo rin to. Ayan, nilipat ko siya dyan para naiinitan.
Kakatuwa, no? Meron pa nakatago dito. May maaani na naman tayo. Diba? Oh. Ayan. Ayan. Bumuka na ang kanyang bulaklak. Ayan, guys. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Follow for more dito sa aking main profile, Melody Joy. Hay po kayong lahat.